So ayun guys, uh, good morning guys, good morning sa lahat dyan. Uh, time check, uh, five o'clock in the morning. Magandang umaga sa lahat. So ayun guys, uh, waiting tayo ng first booking natin sa araw na to. So ayun guys, samahan niyo ako guys sa pagbiyahe sa kay Angkas ngayong araw na to. At uh, tara guys, samahan niyo ako ulit at uh, biyahe tayo ngayon kay Angkas. So ayun guys, may pumasok tayo na unang booking para sa araw na to. Ayun, buti at medyo malapit lang dito sa pinagtambayan natin.
Mukhang nakachamba ka.
Ito, halos walking distance lang. So ayun, salamat at medyo malapit lang dito.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Hindi totoo yan.
Ito guys, at uh, malapit lang dito sa ano natin. So nandito na tayo sa pin location. So hintayin natin guys at tawagan natin yung ating C S.
Dalian nyo!
So guys, natawagan natin. So hintayin na natin siya sumagot.
Ako ang kakausap.
Opo.
Hello ma'am, magandang araw po. Sa Angkas po.
Opo.
Ayun ma'am, andito na po ako ma'am.
Ah, sige po, palabas na po ako.
Okay ma'am, thank you po.
Sige po.
So yun guys, natawagan na natin si ma'am at uh, hintayin na lang natin siya lumabas dito sa kung saan tayo naka, nakapin ngayon. Okay guys, waiting, waiting lang muna. Hi ma'am.
Basa po yung buhok ko, kaya may ano.
Shower ka ma'am. Hmm? Yeah, ma'am.
Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Huwag kang mailang, sabihin mo na lang. Baka pareho lang tayo ng nararamdaman.
Hey ma'am, ako lang po. Ah, ate, nakagitna. Parang ayaw niyang gumilid. Nilipat niya na yung bike lane sa gitna eh. Araw-araw kayo nag-aangkas niyan.
Opo. Hindi angkas po, joyride. Kung ano yung mabilis na mag
Oo. Mm. Ibig sabihin, nagdo-double book pala kayo ah. <laughs> Kung ano yung unang dumating.
Opo.
Naku ma'am, masama yan.
<chuckles>
Opo. Kasi isipin nyo, kawawa naman yung, ba, nag-double book.
'Di ba 'pag sa angkas naman 'di ba bawal na i-cancel?
Opo.
Pagka ano, joyride.
Opo, ibig sabihin, siyempre, pagka nag-double book kayo, halimbawa, nauna ako, una akong dumating, siyempre, paano naman yung isang ibinook nyo? Tapos, nanggaling pa siya sa malayo.
Wala pa naman pong gano'n.
Mm. Ibig sabihin, di ba, hindi, di ba kayo nagdo-double book?
'Di pa po.
Mm. Oo, tama yan.
Pwede na!
Kasi, siyempre, ano yun, kumbaga, hindi maganda. Kasi iba ganyan, eh, nagdo-double book. Anong nangyayari, kung sino yung unang dumating, doon sila sasakay, di ba?
Sa akin naman po, ano, sa Joyride kasi mas matagal talaga siya.
Hmm. Hindi.
Pero
Oo. May ibig sabihin, may iba kasi pagka ano, nagdo-double book. Pag nag-double book sila, siyempre kung sino yung unang dumating, yun yung sasakyan nila, di ba?
Yung mag- mag-a-accept po,
Apo.
na mag-a-accept ng book.
Ah.
Yung rider ba?
Oo. Mas okay yung ganun. Kahit sabihin na nag-book kayo pareho, kung sino yung unang mag-accept, yun ang kukunin nyo. Tapos, eh, ano nyo na yung isa, di ba? Papatay, i-off nyo na yung isa. Kaka-cancel nyo.
Opo, pag wala pang nag-
Oo. Kasi nga po, ganito. Yung iba, nagdo-double book. Kumbaga, hindi sila nagpapatay. Dalawa, nakabukas. Pag dumating yung isa, eh, siyempre, anong nangyayari? Ba, nauna ako. Kasi isang joyride, parating na rin. Pero mas malayo yung pinanggalingan niya. Siyempre, paano naman yung ano niya, di ba? Ba, nag-effort siya na puntahan na halimbawa kayo. Tapos, ang layo-layo ng pinanggalingan niya. Siyempre, yung gas niya, yung oras. Sayang naman, kawawa naman.
Sayang din po.
O, di ba? Kasi, halimbawa, kung, kung gawin din halimbawa sa iba, ba, sa inyo na ginawa yung ganyan, siyempre, hindi, hindi niya rin gusto, di ba? Ah, tama po yun, yung ganun. Mag-book kayo, pagka may umakcept, okay na yun, patay na kagad yung isa. Yung iba kasi ginagawa, magbubook ng dalawa, kahit inaccept na nung isa, hinihintay niya pa rin yung isa. Ah, kahit dalawa na yung nag-accept, gagawin niya, iintayin niya. Tapos, pagka dumating yung isa, yung isa parating pa lang, bigla niya ika-cancel. O, kawawa naman yung isa.
Eh, ganun naman po sa isa sa work ko din. Eh, nagloloko kasi yung app.
Hmm.
Binayaran, binayaran niya naman po yun.
Ah, opo. Pwede naman. Dito tayo, ma'am, no?
Opo, dyan.
Ah.
Sa Joyride.
Kasi para iwas ano din. Minsan kasi, meron din kasing mga rider na, kaya pagka na-double book kayo, nangyayari, lalo kung nagkasabay talaga dun sa pin, Gagawin nun,
Opo. Sabay na dadating.
ba sabay dumating. Gagawin nun, ika-cancel nila pareho. Hindi na nila kayo kukunin pareho. Mangyayari, kung late na kayo, mas lalo kayo malilate. Kasi, hihintay ka ng ano eh, ng bagong booking eh. Magbubook ka ulit ng bago.
Maga po kayo nag...
Ah, hindi naman po, na-tiyempo lang ngayon na ano. Saan ba tayo ma'am? Dito lang?
Na lang po.
Hmm. Ah, dito kayo sa may loob.
Opo.
Ah, okay lang po. Ayan. Kayo yung first booking ko ngayong umaga na to. ninety po. Thank you, ma'am. Thank you po. So, yun. ninety ang fare ni ma'am. So, ginawa niya pa one twenty. So, maagang tip, maagang biyahe, maagang tip ang nakuha natin. So guys, i-drop na natin si ma'am ulit sa ating app para makakuha ulit tayo ng panibagong booking. So, tara guys, samahan niyo ulit ako guys at uh, kuha ulit tayo ng bagong booking, bagong pasahero.